Alright, kamusta kayo guys? Kami eh hindi. Dahil karamihan sa amin eh inuubo. Ayan, pupunta kami ngayon sa ano, sa doktor. Papacheck up kami. Ayan yung mga ubo team oh. <laughs> Mga team inuubo. Ayan, punta kami sa doktor ngayon, papacheck up kami. Si Rizal nauna, nauna yan, nauna nagkaubo yan, naka-antibiotic na siya. And kami lang nag-start kahapon. After ng ano, after namin magpunta ng sementeryo, napakainit din kasi. So napakainit. And then, tas lamig, aircon, kotse, mall, sementeryo, mo, ayan, kotse. Yan, na- na-activate yung ano, yung bacteria. <laughs> Ito yung boses ko, di ba? Kakaiba yung boses ko, ang baba na. Sana okay lang. Sana kung i-x-ray man kami, okay lang yung x-ray. At least kahit ubo, okay lang. Okay lang inuubo. Wag lang ano, wag lang mga pneumonia, ganyan. Wag lang yon. Kasi mabigat sa mabigat sa katawan. Yan. Biyahe lang kami. Ayun guys, dito na kami ngayon sa West Lion Hospital. Halika na mga ubo team. Oh, si Choso masasaldak pa. At habang ini-x-ray ako, aba, mayroon pala nagte-take over ng vlog dito. <laughs> Nauna kasi akong i-x-ray. Tingnan nyo, ito ako, papasok pa lang ako. <laughs> Ayun, girl.
Mga araw na ano, ubo mo, Tex?
Pangatlo to.
Tatlo na.
Mm.
Ay, mas nauna ka.
Ay, ilan ka ba kuya?
Kay kuya. Tat dalawa lang.
Ay, oo, dalawa lang din
Kahapon.
Dalawa.
Kahapon lang din.
Kasi nung isang araw, oo.
Yung sabi ko sa E R, kahapon lang tayo nag-start.
Oo, oo, kahapon.
Nahirapan ka ba huminga?
Kahapon lang, kahapon lang. Ito days mo lang dyan, pero kahapon lang kami nag-start.
Mm, kahapon lang. Nung isang araw pala sumakit yung lalamunan ko.
Uh, pero yung ubo namin, kahapon lang talaga nag-start.
Two days na ngayon.
Mm. So yun guys, tapos na kami magpa-doktor. Ayan, kami ni Trixie. Si Trixie nagpa-doktor na din kasi nagpa-doktor na nung isang araw, noon five days ago. Si Missus Ano ba to? Ayan. So, clear naman daw kami parehas. Clear. And hintayin natin yung resulta ng ano, ng chest x-ray. Sana talagang okay. Sabi naman ng doktor sa E R, eh, malinis kami dalawa. Hindi kami madumi. <laughs> Ayan. Pero eh, syempre, niresetahan kami para sa ubo. At ang pangit na ubo namin at masakit sa dibdib yung ubo. Grabe, grabing, hindi ko alam kung virus or bacteria yung tumama sa amin. Pero nag-ano naman ako kanina umaga. Nag-COVID swab ako and negative naman sa COVID swab. So kung negative ako, for sure negative din sila. So ako lang ang nag-swab. So yun, maglilibot pa kami habang may sakit kami. <laughs> Dami ko na sinasabi. <laughs> Dito kami ngayon sa All Homes. Ayan, kasama ko yung mga ubuhin squad. Papatingnan natin ilaw namin kasi ano, oo.
Tingnan natin kung pwede pa o hindi, no choice.
Tingnan natin sana may ano.
Kasi po biglang hindi na gumana eh.
Tapos umilaw lang pala. Baka connection lang pala, wire, ano?
Kundi kay ilaw.
Kundi na.
Kundi, ano?
Sunog na. Ayun yung mga dilaw.
Ayun. Ano yan? Kumidlat siya tapos namatay.
Sira na. Ito nasira. Na damage.
Meron po tayong spare niyan.
Eto pa ba, ba, bibilan?
Pero malaki kasi ito. Malaki.
Oo.
Hanap ako ng pan.
Tingnan.
Hanap ako ng concert kung may ibang.
Sige pa, sige pa. Ayun, ay, mga ganyan pa din pala. Ayun, ayun, ayun yung ka-design niya, oh. Ayun, oh.
Eh, dito nga natin yan binili.
Kunin na lang natin yung nakakabit doon. Joke lang. <laughs>
Oh, three plus din yan kasi.
Oo nga, three one, no?
Ito isa.
Oo, ayan yun. So, wala kaming, wala na tayong resibo niya, no? Saka wala na yung warranty niya.
Chabs, ang tagal na yan. Hindi lang last year ba?
<laughs> Hindi lang, three years ago.
Last year, sig- hindi, three years na lang. twenty twenty-two tayo nag- last year siguro.
Last year lang. Ah. Ayun, oh, lagyan natin, lagyan natin ng ganito yung gate.
Pasong.
Pang?
Pasong. <laughs>
Kaso, <laughs> yung sa may harap, ano? May ilaw yun. Tapos lalagyan natin maliwanag, yung white. So, ayan. Wow.
Pero buo pa naman po ito kung magagamit nyo.
Apa. Sige, sir. Ayan, bumili na rin kami ng kettle, electric kettle. So, ayan, Eureka. Toni Gonzaga pa pala endorser. Maganda yan. <laughs> Ayun na ba yung Chubbs? Tatry? Magpa, ano, paano tatry? Magpapakulo sila ng tubig?
Hindi, iya, ano.
Umiilaw. Ay, umiilaw.
Okay po? Ito na. Yan naman.
Galing, umiilaw. <laughs> Okay natin, huwag niyo nang...
Talaga kasya.
<laughs> Yaman na po, huwag niyo na...
Kaya nyo na po. <laughs>
<laughs> Bibit-bitin na lang ni Trixie. <laughs> Ayan. Thank you. Thank you. Ayan. So yun guys, ngayon, pupunta kami ngayon sa ano, sa Mercury. Bibili. Siyempre, pagkayari mo ng doktor, kasi ano nun, ah, kasunod nun, siyempre bibili tayo ng gamot, di ba? Yun. Kahit may sakit tayo. Dapat magpa-, dapat magpapagupit din ako. So, ano na, is-, isang lakad na, pero ano, bukas na lang daw, pahinga na lang daw muna kami, sabi ni Chubbs. Ayun, ngayon bibili muna kami ng gamot. Kahit may sakit tayo, larga lang, di ba? Labas lang tayo. Huwag natin bibibi yung sakit natin, ubo, sipon. Kasi mentas binibibi mo yung ubo't sipon na yan, lalo kang, lalo kang hindi iiwanan yan. Di ba? Dapat the more na may sakit tayo, the more tayong, the more maghahanap tayo ng kasayahan, kaligayahan natin. Para makalimutan natin yung mga sakit-sakit na yan.
Di ba? Mas pumapasok sa utak natin yung ano, yung mga nararamdaman natin na yan. The, the more lagi natin maiisip, the more magmanifest yan sa ating katawan, lalo tayong magkakasakit, lalo tayong, lalong, lalo tayong manghihina, lalo tayong ganun. So, dapat, pag may sakit tayo, doon tayo maghanap ng mga ano, pagkakalibangan natin. Tama ba tayo doon?
fifty-five oh.
Alin?
Yung marzipan.
Paborito mo talaga yan, no, marzipan, no?
Eh, eh, kaya nga tumaba si baby.
Dahil sa marzipan. Dapat pala ang pangalan ni Baby Marzipan. <laughs> Pinagli mo yata sa marzipan. Hindi ano, si Paddy.
Tara, tara.
Paddy. Paddy, Pad Thai.
Pad, pantay.
<laughs>
Nakakaawa. Ikaw nga. Ayaw mo ba?
Pat patingin mo.
Ikaw, try mo.
Ano ba yan?
Na-try na namin eh.
Sisig?
Tofu sisig. Ano ba? Ito po ba? Tapos na.
Ang daming paminta.
Anong reklamo mo naman? Pinatikim ka na nga.
Wala tayong tubig pag nasa tayo. Hmm, sarap. Sarap. Lasa siyang ano, sisig. No? Kumain na din kami ng siomai, guys, dahil nagutom kami. Okay, food trip kami ngayon. Bu <laughs> Buko. Ganyan talaga pag inuubo. Kaya kumakain ng ganyan malamig.
Malamig.
Di ba? Para gumaling. Sabi ko sa inyo, dapat hindi natin binibaby yan. Ubo lang yan. So mag-ice cream pa nga kayo mamaya eh. Char. Sino siya, paano niya natansya yung tatlo sa isang... Amazing, no? Isang gano'n na lang, sakto yung tatlo.
Amazing.
Galing, oh. Dapat pala dito tayo nagpapabutas ng tenga, no? Gaganon lang, ano? Oh.
Ay, buko akala ko ayaw mo ng buko.
Okay, gamot sa ubo yan eh. Pag, pag inuubo ka, kailangan nagbubuko ka, di ba? Gamot sa ubo yan. Trixie, magganito ka din, no?
Wag na. Ay, patirik mo naman sili mo kasi.
Mm. Ha?
Ay, alang ano, ganon.
Ay, kukuha tayo, siyempre.
Kaya nga, hindi man lang nakakaanghang.
Hmm.
Dati ginaganon, ginaganon, ginaganon.
Dati hahawiin mo pa yung sili, oh.
Yung sa isa, ano yan? Mister?
Sarap.
Yung isa? Yung sa S M? Mister Siomai ba yan?
Master, ito yung Master Siomai.
Mister naman. Mister Siomai House.
Master tas Mister. Siomai. <laughs> Master Siomai saka Mister Siomai. May ganon. Food trip. Sabi natin kila siya, ano, kila Claire, food trip si Mama.
twelve thirty pa, alas kwatro lang. Hindi ka magutom. Ano oras pa kumain?
Nag-meeting kasi kami. Di ba? Ayun, no? <laughs> Yan, tamang-tama yung kinakain ko, siomai na maanghang. Para tumulo yung uhog ko. Lalabas na yung sipon, di ba?
Kailangan natin ano yan. Hmm. Chubbs. Sabi ko sa'yo, gamot yung buko. Ito mo, nung nagbuko tayo, lumabas yung plema ko. Oo. Pumuputok. Fireworks. Yung buko, yung malapit na maging Jew, maging, malapit na maging Jew yung buko, yo. <laughs> Joke lang. Ano kinakain mo na naman na yan? Tommy. Food trip yung dalawa yun. Food trip. So yun guys, pauwi na kami. Eh, yun lang. Nagpa-check up lang kami ng very light. Ayun ang mga kainan, oh, dito sa Freedom Park, oh. Ay, na-video ko sila, oh, ano ko. Baka illegal yun, eh. So yun guys, pauwi na kami. Nakasilaw. Ah, yun lang. And pauwi na kami kasi excited ako dahil magluluto daw ng sopas yung, ng sopas yung aking ina. Eh, masarap yun sa ano. Masarap yun sa inuubo. Sopas na mainit. Bakbak lahat na mababakbak. So yun guys, thank you. Let's go!